Right? Ang daming tao, mga idol. Ayun, oh. So, maraming tao ngayon dito sa beach. So, yung aming venue ay dito. Wow, so madam. Sana all, mga sana all. Wow, may awarding pala. So, dito yung magiging venue natin mga boss. Ayan. Tingnan natin. Pati yung pagpatak ng ah, yung pagbagsak ng araw talagang napakaganda. Oh. Wow. So, marami-raming tao ngayon. Compare kahapon. Video, video. <laughs> Kaway-kaway sa mga pogi. Ayan yung mga pogi. Si Sir. So, siguro may ano na tayo dito. May sayawan ba dito? Pwede pala silang pumunta dyan. Hmm, mga taga ron, oh. Parating sila dyan, oh.
Stay talaga all throughout our stay here in Las Casas. With that, a round of applause, everyone!
And of course, a round of applause as well to our organizing committee for our outing. May we call on you?
Yes!
<laughs> We start with Miss Krisa. Yan, just say hi.
Yeah, Lisa, Ma'am Let, Ma'am Monalis, Ma'am Winnie, Ma'am Kate, yan.
Ma'am Let, Miss Winnie, appear on stage.
And also, yours truly, and Marbs.
Yan.
Yan.
And baka
Dad.
Dito tayo, dito tayo.
Alam mo,
Timer starts now. Open the
So ayan nga guys, tapos na ang aming ah, program for tonight. Tayo ang nag-champion, di ba? So tayo yung nag-champion, alright.
Oo, sigurado. Pero baka gusto nila makakita. Saan sila pupunta?
Hi, guys! Hello!
Hi vlog, welcome to my fans.
Hi, vlog! Hi, vlog! Tawa naman.
Mm.
Okay, shake, shake mo ganyan. Hi, guys! Um, nandito po kami sa Las Casas. Hi, guys! Hi, guys! Welcome to my vlog. We are now here at Las Casas. We are now approaching the very, very long and winding road. Careful lang po sa mga cobblestone. Ah! Cobalt daw eh. Cobalt ba? Oo. Hindi, actually pareho. Parehong tama.